Sa mga lugar nyo mga idol, wala nang ganito. Di makina na ano.
Iba-baot yung kita sa kaso.
Ano tawag? Ibabaot?
Takot na sa baot mo lang.
Oo. Dito ako nang sanay eh. Paa ako noon eh.
Ganyan ang trabaho.
Oo. Sanay ako sa bukid eh.
Kailangan ng may sariling thresher talaga dito.
Taab- Taga-abot lang kanina si Jungjung dito eh.
Ay ganon.
Umuwi.
O, tingnan mo yung paghampas nila. Tingnan mo yung butil ng palay ng kalaglagan. Sa mga lugar nyo mga idol, wala nang ganito. Di makina na ano. Dalawa naman doon. Walang matawag na thresher kaya hinampas na lang. Bakit ay wala kang paghampasan?
Hmm, dalawa kami.
Ah.
Eh, sa wala nang presyo na gagamitin.
Ayan, ginagawa niyo pa ba ito ngayon sa inyo? Mano-mano, walang thresher. Nagano na oh, ano tawag yun? Buot.
Buot na.
Manungal dawan.
Ah.
Kami saan?
Domingo. Ano, nakadomingon.
Mainit pa yata. Mainit ano?
May kagawad.
Oo.
Parang kuwan ah.
Pwedeng pag, pwedeng pag anuhan ng balaw.